Hi! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bali, ngayon ay magluluto ako ng ginataang gabi. Laing ito. Matagal na itong... Ayan, unahin muna natin yung dahon. Yung dahon nito, tuyong-tuyo na talaga siya, yung dahon. Ginaganon-ganon lang yan, oh. Hinihimay-himay para maliliit. Pero alam nyo yung nabibili sa Save More, ganun lang siya. Ayan. Hindi na siya hinihimay. Pero ako, pinupunit-punit ko pa to. Matagal na na di ako nagugulay ng gabi. Ha? Meron pa po, kuya. Salamat. Meron pa. Ayan, oh, masarap talaga to kasi tuyong, tuyo na yung dahon niya. Matagal na ako din nakakakain nito kasi ah, pag nagulay ako nito, gusto ko yung nandito si Rhea at saka yung anak kong lalaki kasi pangit naman pag ako lang ang kakain. Ang bilis ito matuyo, doon ko to pinatuyo sa terrace, doon sa may Banana Hills. Mabilis lang siya, isang araw lang tuyo na. Tapos sinilong ko na siya. Mahangin kasi doon at saka mainit ngayon. Kaya mabilis lang siya matuyo. Ayan yung ano na ako, sa katawan na ako. Ganito ang trabaho ko pag walang wala si Nels. Dito ako sa shop. Tapos luto, bantay sa tindahan. Pag wala yung anak ko, bantay sa aso. Kaya kailangan talaga madiskarte tayo. Kailangan masipag tayo. Kasi alam nyo, kahit meron, ta meron sa atin nagbibigay ng pera, kailangan natin may sarili tayong kita. Huwag tayo umasa sa nagbibigay pera sa atin kasi anumang oras na umalis sila, uh, lagi tayong handa, hindi tayo umaasa sa kanila. Ako kasi, hindi ako, hindi ko iniisip na may tumutulong o may nagbibigay sa akin. Ang iniisip ko ganyan, halimbawa katulad niya sa tuition ni Rhea, iniisip ko kung paano ko mababayaran.
Wala akong inaasahan na anak dyan, tapos ah, wala akong inaasahan na iba. Yun ang iniisip ko, kaya parang magaan sa akin yung pagpaaral kay Rhea kasi sa tuition talaga naghahati yung anak ko sa akin. Tapos, lagi kong iniisip na wala akong kahati kaya ano, parang lagi kong nasa isip kung paano ako kumita ng pera para mabayaran ko yung lahat ng pangangailangan. Ang pangit kasi yung umaasa ka kasi hindi natin alam ang buhay ng tayo, tao, baka sa isang iglap, iwan tayo. Marunong tayo tumayo sa ating paa na hindi tayo nakadepende sa isang tao lang. Kailangan alam natin kung paano kumita ng pera, paano mabuhay ng sarili nating pera. Siyempre, pag nagbigay sa atin yung mga partner natin, parang pinaka-bonus na yan sa atin kasi may sarili tayong pera na inaasahan. Ako katulad sa akin ha, dito sa amin, computer shop, ang dami ng ano, ang dami ng kumupi, kumu, nagkumpetensya sa amin, pero hanggang ngayon andito pa rin ang shop namin. Bakit? Kasi sarili namin ang pwesto. Wala kaming binabayaran. Natural lang yun na pag may susulpot na uh, kakumpetensya. Una niyan, medyo hihina yung shop nyo kasi yung mga naglalaro, ano din sila, tinitingnan nila kung anong meron dun. Tapos mga ilang linggo niyan, babalik na naman yan dito. Ganon. Babalik sila. Tapos, ang kinaganda pa, pag humina yung shop, wala kaming binabayaran na upa, di ba? Sa kuryente naman, pag hindi umaandar ang computer, ah, wala rin kaming babayaran, yung gamit lang namin dito. Kaya, wala namang problema. Ah, sa tindahan naman, syempre, marami tayong kakumpetensya. Ganun pa din. Wala rin kaming binabayaran na pwesto. Ah, sa araw-araw, nakakabenta naman, kumikita naman. Mahina man yan, wala rin kaming binabayaran na pwesto. Kaya, okay din yung takbo kahit maliit lang. Nakakasapat na rin para pambili ng ulam, ganun. Pambili ng ulam namin.
Siyempre, pagdating ng buwan, marami pa rin tayong bayaran kasi yung kuryente, yung tubig, yung internet. Pero kasi sa amin, yung internet, ang nagbabayad yung anak ko. Siya talaga yung nagbabayad ng internet. Kasi ginagamit din niya ang internet. Pero, ah, hindi na ako nanghihingi sa kanya ng pagkain ng aso. Dati kasi siya ang bumibili. Ako na ang bumibili ng pagkain ng aso. Bumibili talaga ako ng isang sako. Yung isang sako, inaabot yan sa kanila ng isang buwan. Minsan, hindi abutin ng isang buwan. Depende sa kanila. Hinahaluan ko pa yan ng gulay. Ayun yung set up namin, hindi. Tapos, ah, kada twenty, binibigyan ako ng anak kong lalaki ng pang-allowance ko, yung kung anong gusto ko bilhin, ganun, binibili, binibigyan niya, binibigyan niya ako.
Papakita na lang natin si Bibi Marco.
Pero hindi ko yun inaasahan, kaya kahit hindi siya magbigay, hindi ako nalulungkot kasi kumikita din naman ako. Pag binigyan niya ako, parang bonus na lang yun. Ayan. Tapos, pag ganyan, ah, nagbe-birthday ako, binibigyan, yung mga special na okasyon, ganyan, Mother's Day, birthday. Yung anak kong lalaki at saka yung asawa niya, mahilig talaga yun magregalo sa akin ng alahas. Alahas ang madalas na regalo nila sa akin. Tapos yung alahas, alam nyo, yun talaga ang kahinaan ko, lalo na yung hikaw. Gustong-gusto ko yung hikaw talaga. Marami na akong pares na hikaw. Kasi yun ang, ang gusto ko sa, ano, sa mga alahas. Ngayon, pag binibigyan ako ng pera ng anak ko, pagkatulad yan Mother's Day, yung mga special na okasyon, birthday, ang ginagawa ko dyan sa pera, binibili ko yan ng alahas, ganun. Kasi, parang, ano, gusto ko yung binigay nilang pera, meron alaala sa akin. Yung alaala ba na hindi sila kukupas. Ganun yung ginagawa ko. Kaya pag binigyan ako nila ng pera, alam nyo na kung anong bagsak yan. Sa alahas yan. Ayan talaga yung ano, yung kahinaan ko. Mahilig ako magkolekta ng ano, ng alahas.
Uy, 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 uy!
Masarap din naman na ano ka, yun ang pinaka-ano ko, parang pinaka-investment ko na alahas.
Ako dyan. Ano oras? Nagano.
Diba? Kasi talagang nagmamahal yung alahas.
Sayang mo makapasok si baby niyo.
Dati kasi, nung maliliit pa yung mga anak ko, mga elementary pa lang sila, meron doon kaming kapitbahay.
Ang bilis ng ikot. Ang hirap na. Yak!
May kapitbahay kami noon.
Hirap
Tapos, nasa Japan siya. Pag umuwi siya, ang dami niyang alahas noon. Tapos, ah, sinasanla nila.
Mm.
Pag di nila natubos, binibenta nila sa akin yung papel de ahensya noon.
Bebe.
Tapos, binibili ko naman. Ang dami ko kayang nabili dun sa kanila, ang lalaki pa. Kaso, nung ano, nung nag-aaral ang mga anak ko ng college, ano ka neto, nasanla ko yung iba, tapos hindi ko na natubos.
Lipat kayo doon, lipat kayo, lipat. Tara dito tayo sa Ito pa nga lang, di na natin kaya. Towers tayo.
Pero ngayon na may mga trabaho na sila, na nagbibigay sila ng pera, hindi ko man natubos yung mga alahas ko noon, pero nakakabili ako.
Ay, Gogo, ito talaga mahirap talaga to. Uy, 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 uy! Ilang ginagawa to? Dito na. Nakakalito kaya ito.
Parang nabayaran na rin yung mga alahas ko na nawala noon, ganon.
Ay! Ah! Saan kayo dito sa pro tower?
Tapos yung meron pa ako na yung mga alahas noon na, na ano ko na yung bin-, binenta nila yung papel de ahensya sa akin.
Gago, mahirap to. Hirap na ito ko.
Tapos tinubos ko. Meron akong ano, meron akong natubos noon na natira, natira sa akin.
Maliliit lang.
Hindi ko talaga yun sinanla nung nag-aaral ang mga anak ko. Nasasanla ko man yun, pero talagang tinutubos ko kahit anong hirap.
Kaya mo.
Ano yun eh, binenta sa akin noon yung papel de ahensya.
Ah, meron na. Wala, lahat naman meron eh.
Tapos, ano ka na ito?
Yun na, bye-bye.
Ang benta nila ng papel de ahensya sa akin, five hundred.
Bye-bye. Bye-bye.
Tapos, ang tubos ko ng kwintas na yon is three thousand five hundred.
Ilagan yan?
Kaya parang pumatak lang yun na four thousand.
Hindi mo kailangan ilagan yan.
Tapos ngayon, nung pumunta ako sa nakaraan lang, kasi doon ako, nung December, nung December, binigyan ako ng pera ng anak ko.
Hindi mo na dito.
Tapos, alam nyo yung ano, sa mga pawn shop, nag-o-auction yan sila. Doon ako, 'di ba?
Bawal dito sa bundok? Oo, bawal.
Maganda yung pagbagong ano sila.
Diba?
Labas yung mga alahas nila, maganda yung mapipili nyo.
Tara, sa may Tower of Mystery tayo.
Tapos, meron akong kakilala doon kasi madalas ako mag, ano, mag, kumuha ng pera yung padala ni Nels.
Ito na lang.
Madalas ko doon ko kinukuha yung pera na padala ni Nels kasi sa loob ng isang buwan, nagpapadala yan sa akin si Nels ng dalawang beses.
Ito, Tower of Jump. Mahirap. Ito, Tower of Jump. Gago, mahirap to.
Kaya kilala na ako noon.
Kulay pula ka nga, kulay pula.
Tapos, bumili ako sa kanila ng alahas.
Bawal pa nga eh. Sa queen pa nga lang ako, di ba?
Tapos, pinatingnan ko yung ano, yung kwintas na yun. Sabi ko, kung isasanla ko to, Ah, halimbawa, magkano ang tanggap ng sanla, pero wag niyong babawasan ha, wag niyong kikiskisin.
Kailangan.
Kasi ano, hindi naman ako, parang pinatingnan ko lang. Ayun na nga, yung sanla daw nun, pag sinanla, twenty-five thousand pesos. Makapal talaga yun. Kaya nga, di ko yun sinusuot. Sinusuot ko lang yung pag may mga okasyon, ganun, pag graduation ng anak ko, ganun. Yun talaga. Ah, ang kuha ko lang nun, bali four thousand kasama yung papel de ahensya at saka yung tubos ko doon sa kwintas na yun. Ang dami ko kayang ano, nung nag-aaral mga anak ko, ang dami kong narimatang lalaking, ah, lalaking kwintas at saka bracelet, saka singsing. Ayan po, maiingay yung customer dito sa shop, kaya bahala na kayo makinig at saka umintindi. Sa lahat po ng mga nanonood sa akin, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kaya full mo na.